Sige, madam, tayo tayo. Ito ang itsura. Caloocan.
Hindi, okay na po.
Ang dami nga po nagsabi sa akin, namumutla na daw ako eh. Kasi siguro,
Pag hinahawakan ko siya, wala na. Lawlaw na yung katawan niya eh. O, after masampulan, nakita nyo kanina, sinampulan lang to, binubuk pa lang namin.
Okay.
Sample.
Ang bilis na.
Madam, balik!
Ang bilis naman.
Ano na?
Nabawasan ko yung pressure dito. Yung, yung
Sample pa lang yun. Madam, congrats. So, good morning po sa lahat, yung customer natin. Marikina kayo, no? Ah, Caloocan po sila galing. So, dinala po to sa akin kagabi ng... Wala, lantutay na to kagabi.
Walang malay.
Hinahawakan ko to. Hindi na, k- kaya ko nga to sinampulan kagabi kasi ano, ang lambot niya na eh.
Malamig.
Ilang araw ko na hindi nakakatulog doon kahapon.
Ano na, linggo na. Putol-putol. Halimbawa matulog ka ng isang oras, ay gising ka, tapos 30 minutes kang hindi makagising gano'n, tapos tutulog ka ulit, tapos sakit, sakit,
Gising. Sa sakit.
Uy.
gising ka, sakit.
Malakas nga ako ng boses. Na paano ka ba?
Wala.
Di mo rinig sa...
Bigla na lang talaga siyang sumakit. Naramdaman ko 'to nung nagbabawas nga ako ng timbang.
Baka kasi ikaw yung nakikialam ng concrete barrier ninyo, kaya, <laughs> ano, di ba?
Hindi pa nilakad ko siya ng nilakad siguro from jeep sa babaan papunta sa'min, less than 1 kilometer nilalakad ko.
Hmm. Wala kang maalalang nadulas ka.
Wala.
Nagbumotor kayo?
Hmm.
Baka doon to galing, yung mga nalubak nang hindi sinasadya.
2018 nalaglag ako sa hagdan, pero nung pagdating sa ortho walang fracture. Kaya nga malakas loob ko na magpahilot kasi wala akong fracture.
Mm-mm. So, nung napacheck up yan, walang nakita.
Ano, ah, okey naman daw yung sa spine kaso yung bandang taas na part, merong konti na lang yung pagitan niya kasi 'di ba may mga awang-awang yun?
Mm.
Yung may isang buto dun na konti na lang yung pagitan niya, so possibly doon yung disc na naiipit. Kaya ini-schedule ako for MRI.
Di kayo nagpa-MRI.
Ano pa, August 2 pa yung schedule ko.
Eh, hindi pa ito nagpa-PT, nagpahilot, wala.
Exercise, exercise lang. Kasi wala ta yung sabi mo yung sa mga machine-machine na P- na PT, wala.
Ah, pero sinubukan mo yan? Yung mga machine, wala pa.
Wala pa.
Sige.
Wala pa. Kasi inaantay pa nga din yung sa MRI bago ka bigyan.
Ang tagal nila gawin.
Lambot na siya, no?
Shit, tagal mo, shit.
Ano kuya kasi 9 minutes ako kuya.
Meron daw siya.
Sobrang sakit niyan.
Ay, baliw ka. Mas masakit yan.
Pauwi mo na siya.
Kaya mo? Pag hindi mo kaya sabihin mo ah, kasi mahina yung pain tolerance na may regla. Ah, hindi ko ipapakat pero sige. Ah, dagdag information. Since andito na to, nag-effort na to, tatanggapin ko to. Pero please, huwag kayong ba- pupunta dito nang may regla kayo ha. Kasi mababa yung pain tolerance nun. Para magawa din natin lahat ng kailangan na.
Alam mo, puti mo dyan ah.
Buti ka dyan. Gandaan mo dyan, Pern, ha.
Parang edited din buhok mo ah.
Yung ngipin mo, edited yan.
Hindi edited yan, tunay yan.
Ha? Tama, edited yan, gago.
Tunay na pustisa yan.
Yabang ano?
Yung iba nga walang pustisa eh. Ako may sobra pa.
Aray ko!
Ma'am, uro ka dito, ma'am.
Ay, sorry. Bigla ako, bigla ako.
Ma'am, uro ka dito, ma'am.
Tangina mo, sinasaktan mo na nga ako.
Okay, taas na kamay, ha.
Sorry, nabigla ako eh.
Arvin! Ayaw mo na siya. Sige, pag ano na. Para siya nakatabingi.
Ate, pwede mo.
May baby na si ma'am. Pwede din galing sa panganganak.
Yun sabi din ng kaibigan ko, nurse.
Mm.
Kasi si si cesarean ako tatlong beses eh.
Ha? Totoo ba? Ba't si Hershey mo may anak?
Ay, gogi. Hindi ah.
Ano, sexy? Ko, ino mo ah! Kinikilig si Hershey.
Gago ko.
Nakikinig ko, makikita yan.
Dati pag naririnig niya Hershey pusa, ano, ang iniisip niya cat.
Ayaw, ayaw.
Ngayon pag narinig niyang pusa, kinikilig eh. Yeah!
Ah!
<laughs> Shoutout kay pusa, punta ka ulit dito, pwede ka dito matulog. No?
Tangina.
Uy, gago.
Huwag mo sirain yung, huwag mo sirain yung future ni pusa. No? Sayang yung batang yun.
Alam mo, sayang nga din si Julie sa'yo eh.
Ano sayang?
Tawa-tawa ko dun.
Swerte siya.
Sabagay, ilong pa lang. <laughs> No? Joke lang. Siyempre, joke lang. Nagbibiruan tayo, di ba?
Tangina mo ah. Titira mo ako ah. Hintayin mo yung ganti ko.
Malambot lang yan kahapon, halos na perfect na yan eh. Hatak lang ginawa.
Alfonso tayo.
Ayoko na. Hindi ako nalalasing dun.
Paul,
Galaxy nga tayo, Galaxy.
Inom ka, inom, inom ka mamaya. May duty bukas ah.
ano yung galaxy yung halo-halong alak na nakalagay sa cooler?
Friday.
Ano? Coke.
Hindi, ano, Coke,
Pilsen lang para
MP.
empty.
walang hangover.
Tapos drink.
Siyempre yung ano tayo, Alfonso tayo, Alfonso
Um,
Pampatulog lang.
Coke, tapos ano no, tapos grapes.
baka mamaya kinabukasan, antukin ka po, no?
Epal! <laughs> Ipal ka.
Shi!
Mangyari, mag, ba, di lang.
Shi, bombahin mo nga ng pag shi.
Baka kasi mangyari yung nakaraan na uminom tayo tapos
Shi, ito lang oh.
Tapos puro tulog, no?
puro tulog.
Hindi na mangyayari yan.
Sabagay, parang ayoko na nga din. Pababa!
Mm
Pababa.
Pag mamaya pumunta siya, dadalhin niya na yung kanin, kuya.
Hindi pa ata. In-order pa daw yun.
Hindi sabi niya, oh.
Nakuha na, Shi?
Hindi ko alam, malaki daw kasi.
Kaya ba ng motor yun?
Papalit ako siya eh.
Nag-order ka sa kanya?
Tangina, talbog ko pag sa kanin, nalulubak ako.
Pwede, gawa kaya tayo ng rampa dun sa pababa para lahat ng motor natin nandyan safe.
Tayo, no?
San?
Diyan oh, sa ano. Di ba ito yung pinaka waiting area? Dun sa pababa, lagay tayo dun ng rampa para sa atin lang.
Putik din yun eh.
Pero at least kahit papano, hindi tayo parang tanga dito na iikot-ikot. Diyan kasi malapad eh.
Pwede din naman.
Andiyan pa nga yung ano eh, yung bakal eh. <laughs> Tanggalin mo muna.
Hmm, pag natanggal na.
Pag natanggal na yung bakal sa baba.
Gusto mo yung bahay ni nanay.
Wala na. Pabebe lang talaga to. Okay game, so may nahanap kami dun sa may tailbone. Ah, pag may gano'n kayong tama sa mga tailbone nyo, kayang-kayang ibalik ni Hershey yan.
Gawa ko paano yung
Shi, sino balik ng tailbone? Gano'ng kahirap ayusin yung tailbone, Shi?
Saglit lang.
Depende, depende. Depende ka mamaya yung dulo eh.
Ay, oo.
Ay, wala pupunta dito na may regla ah. So, paalala natin, no advance payment ang checking and booking libre yun, ang bayad po pagtapos mahilot. So, God bless po sa lahat.
Punit yun, oh.
Kita-kita tayo mamaya pagkatapos sila ilak, tapos itetesting natin. Try nyo yan!
Eh, ano mo yung jacket ni mo?
Papahinga muna natin si madam.
Ito.
Ah, lumabas si Idol, nagpapahinga.
Tapal mo yung jacket mo.
Stop mo na yan.
Tayo na po kayo, ma'am.
Tayo na. Hmm.
Tagilid po. Tagilid kayo, ma'am. Upo.
Ito po.
Okay, ma'am. Tayo po. Sige, ma'am. Tayo ka muna dito, ma'am. 10 minutes. Ano? Di, eh, dyan, dyan po. Oh, dyan, dyan sa may, ano, lapag. Sige, ma'am. 10 minutes po. Ma'am, tayo po kayo.
Bakit ka ba Ginawa ka mo. Hmm. Ano na, Day? Hmm? Tutulog na? Tutulog na? Naku, naku, nagtataray na nga eh. Lakad! Balik! Dito lang, umuulan, balik! Ano? Ah, dito ka. Ang tawag sa sakit mo?
Hindi ko alam eh.
Ano nalagay natin?
Hindi ko sakit eh.
Tapilok. Tapilok. Wala na, wala dito.
Wala.
Oo. Wala, sexy ba? Wala.
Wala.
Pabebe lang, pabebe lang. Ah, pilay, pilay kahapon.
Paarte lang.
Insan ko to, insan ko to. Oh, pag may ganun kayong case, welcome po kayo dito. Basta no advance payment, pwede ang checking sa on ay pwede ang booking sa online. Pero wala rin po advance payment yon ang bayad po pagtapos mahilot. So God bless po sa lahat. If ever na gano'n na yung sitwasyon nyo, welcome po kayo dito, ha? Bin, kausapin niyo na to.
Thank you po.
Ano to, pwede nang i-post?
Oo.
Pert, ay Bin, wrap up na yan.